Maupay nga aga mga sangkay, amo naman lit aton libangan din niya Abu Dhabi kun waray trabaho. Yan ang adlaw waray talakitok. So naghamor na lang ako.
All aboard.
Nakadako pa akong gunting hamor. Ini nga gunting hamor ginre-release ini diri.
Release po. Long live.
Kay para dumamo kay kun ubuson naton kunti. Waray na kita dadakpon nga mga dagko.
Another release size hamor. May kagat.
Kung hihirutan ninyong kinaiyahan mga sangkay, tatagan kamong kinaiyahan nin sakto nga sakto nga regalo.
Ayun na. Ano kaya to?
Pareho ini.
Ala, walang kamera-kamera kaysa, kaysa isabit. Hamor na.
Kaistorya ko na akong kaupo din din kayak.
At least may kagat.
Waray gyapon ito iya. Bingo.
Uy, hamor, good size. <laughs> Good size. Good size, hamor. Good size, hamor.
Mga usa kilo gyapon ini.
Ayun. Puputol na.
Bibidyoan ko punta ilalo man tubig pero harani na mautod ang leader. Harani na niya makagat.
Hey, good size, hamor.
Success.
Ayos.
May sura na kami.
Panalo.
May sura na kami, malilipan din ng kasawa.
Salamat naman. Nilunok niya yung soft bait. Ayun, oh. Yung leader nasa bibig na. Yung leader nasa ngipin na.
Ay, pasikat ko lang na akong dakop pa.
Yan.
Anamon sura yan ang udto. Alright.
Ulam na.
Uli na kita.
Okay.
Bago pa may kumusugan agos.
Start. Start before the water gets rough.
Bugsay kita para man lang masuddan na naton mga muscle na laylay na naton susok. Sa di pa kita makahigop in sabaw, bago kita makahigop in sabaw, makabrutlaw gihapon nga panghipos, pero okay la ito. Higta naton in maupay naton kaya kay durda ko inin penalty kumbaga mahulog dali kalsada. Kinahanglan kailangan gid ini sa higot maupay. So, luto na kita. Tradisyonal man lang nga tinula pero nangalimot ako pagpalit ng tangkong. Maupay na lang kay may kami alugbati. Asya man yung sugo. Kaya naamon misay nakaon nin isda nga hilaw, paborito to niya. Oy, pasensya na lang ka namong kalan mahugaw na. Daan pag na namong kaldero. Okay, harapit na kita humigop. Recovery meal mga sangkay. Kita-kita kita susunod. Salamat sa inyo pagkita.